Sumuko sa otoridad ang P B A player na si John Amores sa gitna ng reklamong attempted murder laban sa kanya. Nagkainitan si Amores at ang kanyang nakalaban sa basketball na si Lee Cacalda noong Miyerkules. Hagip sa security camera ang motorsiklong sinakyan ni Amores. Nakaangkas siya sa kanyang kapatid na si John Red na kapwa sumuko rin. Sa gitna ng highway, bumaba ang P B A player at binaril si Cacalda. Wala namang nasaktan. Ayon sa Lumban, Laguna Police, hindi nila nakumpiska ang baril at hindi raw maalala ng basketball player kung saan niya ito itinapon dahil sa kaba. Hindi ito ang unang pangyayari na may nakaalitan si Amores. Noong twenty twenty-two, naghain ng player ng University of the Philippines na si Mark Belmonte ng serious physical injuries dahil sa isang mauling incident sa preseason ng Universities and Colleges Basketball League. Noong taong ding yun, dalawang player ng College of Saint Benilde ang nag-file ng reklamo matapos ang kanyang punching spree. Dahil dito, nasuspindi siya sa National Collegiate Athletic Association at napatalsik sa kanyang paaralan na Jose Rizal University.
So, pag ganito, it might be a sign of a deeper issue such as um, chronic stress.
Ayon sa isang clinical psychologist na si Rhea Celine Villa, normal ang magalit, pero nakakaalarma ito kapag mahirap nang i-control.
It might be a sign of a deeper issue such as um, chronic stress or may unresolved trauma ito or a mood disorder. If nakaka-damage na siya ng relationships, if nade-deplete, eh, hindi na okay yung routine mo, then um, it's already a, a indicator na parang uh, hindi na natin ma-manage.
Para matugunan ang hindi normal na galit, sabi ni Villa, kailangan ng self-awareness, tulong mula sa isang professional at practical strategies. Sa self-awareness, kailangan malaman ng triggers at patterns. Makakatulong naman ang isang professional para i-manage ang labis na pagkagalit. Para hindi humantong sa pagkapuot, kailangan ng relaxation techniques.
So this could be breathing, this could be progressive muscle relaxation. In this case, kung athlete siya, pwede rin siyang uh, a lot of physical activities kasi kailangan uh, it could help you calm down uh, during the moment.
Dagdag ni Villa, dapat bigyang pansin ang mental health para maiwasan ang breaking point kung saan maaaring makagawa ng di makatwiran at ipinagbabawal na kilos. Para sa mga impormasyong napapanahon at on-demand, Daniza Fernandez, NewsWatch Plus.